O, ayan. O, sige. O, metodo D.
Ayan, from Tagum. Shoutout din kay Lil Manggaon. Thank you for joining us. So, mag-ano lang kayo dyan, mga kaloys, kung ano yung mga comment nyo. Okay? Sasagutin natin yung mga kaloys. So, we've just finished the web development, pero yung mobile app, patuloy pa yung mga kaloys, nagsisimula. So, I'll be part of the team dito sa mobile app development. Okay? So, next natin is membership guidelines. So, every now and then, punta kayo dun sa ano, mga kaloy, sa ating Project Kabayanihan channel. Nandun tayo magdi-discuss tayo about sa guidelines. So, ano yung pwedeng sumama or sumali dito? Ito yung mga kaloys, di ba? Inano natin last time. Okay. Yung membership. Okay, ito po. Ayan. So, para makasali kayo, kailangan nasa abroad.
Ito ang kabobohan dito malaki. Okay. Eh, ano natin to, ipakita natin to. Sabi niya, project information, members, decision makers, verified and qualified Filipinos abroad. Oh, so paano mo i-verify? Oh, ano ba to? Meron ka bang connection with Department of Foreign Affairs and with overseas worker and worker of the Filipino? Ah, meron ka bang connection with DMW? Ayan. So, tapos, former and current politician are not allowed. Ang lakas ng loob mo! Influencers, vloggers determined to be an ACDC of politicians are not allowed. Wow! Mandudugas ka na lang, namili ka pa. Project resources, decision makers and members. Kaya ayaw nito ng former at current politician na sumali sa project niya kasi ipapapatay siya ng mga yan kapag niloko niya sa pera. At kaya ayaw din niya ng mga vloggers na sumali sa project niya kasi nga aaraw-arawin siya sa mga vlog nila. Oh, hindi ba? Ay, talaga ba? Amo mo, sniper si Glock, si Talak. Eh, pagka sinabi mo, ano natin yan. O, Talakitok, mag-comment ka ulit. I-ano natin yan. I-gagawin natin moderator yan basta sinabi ni Sniper. Lahat, pati mga magulang mo, ilagay mo na dito. O, so yun yun mga bossing. Kaya ayaw niya ng politicians, former and current, at ayaw niya ng mga influencers. O, that is because mabibisto siya.
O sige, tuloy.
Kayo, di ba? Tapos, hindi kayo dating politician or current na politician. Bawal din yung mga vloggers na may politiko sa likod nila. Okay?
Eh, grabe naman. Sniper, ikaw na talaga ang pinakamalupit sa lahat ng malupit. O, ikaw na pinakamahusay dito. O, lahat ng gusto mo ipamoderator, i-moderator natin dyan. Burahin nila lahat ng gusto nilang burahin. Basta ikaw, abogado nila. O, si Darak, gawin nating moderator. Sabi ni, ano eh, sabi ni, ano, ni, ala, bakit? Uy. Ayan, o, gawin nating moderator. Sabi ni Sniper, bossing daw. Oh, so ayan mga boss, o, tuloy natin.
And bawal din yung mga panatiko. So, ibig sabihin nun, bawal ang mga Dilawans, Pinklawans, Loyaliza, and DDS. Bawal po kayong sumali. Okay? So,
Bawal ang DDS, loyalista, Iskonyan, lahat bawal. Putya ka. Wala sasali sa'yo niyan, tanga. Sino sasali sa'yo? Dilawan tae. Walang yan, alam ko na yung style mo ha. Ha, plan budol ka talaga ha.
So we want this group to be like hindi panatiko, okay? Interest ng taong bayan talagang inuuna. So pwede during election time, 3 months yun, di ba? Campaign period, pwede tayo magkanya-kanyang manok. Pero after that, we will join together as one para magiging pulis tayo dito sa mga korap ng politiko.
<laughs> Magiging pulis kayo? Pucha, antindi mo. So dahil sa project na yan na walang investment, ito yung mga magagawa niya sa bayan, Kaloy. Abay, magaling ka. Abay, mapinagpala ka. O, basta sinabi niya yan dito, hindi ko lang mabalikan kung saan eksakto, but sinabi niya na dito daw sa kanyang project, yan daw perang ibibigay niyo sa kanya, wala daw investment. So ang tanong, Kaloy, paano mo palalaguin yung mga pera na yan ng OFW? Ano yun? Magbibigay sila sa'yo, tapos pag naubos, magbibigay sila ulit? Pag naubos, magbibigay sila at walang katapusan na magbibigay sa iyo OFW? Animal ka? Ano yung unlimited funds? Spencer, ano ba sinasabi nitong alaga mo? Sabi nitong alaga mo na yung pera daw na makukolekta niya, hindi daw to parang investment, hindi daw to parang yung pyramiding, <laughs> hindi daw to investment scheme. Kasi daw yung ibibigay nila na pera ay hindi naman nila i-invest. So paano lalago yun, Kaloy? Ano yun? Lulunukin mo paglabas mas marami na?
Animal ka, binlock-block mo pa ako. Ha? Ayaw mo na ako marinig? Huwag kang mag-alala. Sigurado ako sa panaginip, magkikita pa tayong dalawa. Ang lupit mo, Kaloy Abuloy. Sigurado ako, na-discuss mo to kay Maharlika. Kung hindi ka lang nabisto ng Banateros, baka kasama mo si Maharlika dyan.
Okay? Hindi po tayo katulad ng iba na talagang kumbaga panatiko na talaga, kahit mali, talagang naging panatik na sila, eh, para sa kanila tama. No. Hindi po tayo ganun. Okay? Hindi natin masosolve ang problema sa Pilipinas kung ganun tayo mag-isip. Right? So, tingnan natin yung website, mga kaloys. Ito yan. So, ito yung first milestone natin, di ba? So, kung hindi pa kayo naka-login, yan yung makikita nyo, mga kaloys. Okay? So, sa left side, meron din, parang Facebook na siya. Username, password.
Gusto yumaman ng gago. Gusto mo maging ikaw si Mark Zuckerberg? Loko-loko. Nagtayo ka ng website, kumukuha ka ng pera. Gago, kailangan irehistro mo yan kung saan bansa ka nandoon. Kasi putya ka, kailangan mo ng mga SEC, NTC, BIR, dyan sa Canada, kung ano man yung ano nun, yung kaparehas nun. Loko-loko ka, magtatayo ka ng ganyan. Tapos sa isip-isip mo lang, mangongolekta ka ng pera sa mga mabubudol mo. Tapos ni wala kayong permit, ni wala kayong mga certificate. O yung mga taga-Canada, parang awa nyo na, i-report nyo na ito. Dahil kung hindi man kayo maloko nito, baka yung mga kamag-anak nyo, mga pinsan nyo at mga kung sino-sino. Alam ko yung scam ng mga app na yan. Kunyari may output, may website, may app para magmukhang legit. Yung mga nag-o-offer-offer nga sa social media na magbabayad sa'yo ng ano eh. Magbabayad daw sa'yo ng pera kapalit ng pag-ads, lalagay nila ng ads sa Facebook. May papadala sila sa'yo na link, i-click mo yon. Tapos, wag mong i-click yon dahil meron din sila ipapadala sa'yo na isa pang link na pag kinlik mo yon sa isang secured na network, lalabas, mukhang legit talaga, kumpanya talaga, mukhang okay talaga. Pero maniwala kayo, phishing yan.
Oh, so nako, kayo mga taga-Canada, iano nyo na to, isumbong nyo na to. Maniwala kayo. Oh, malaki ang maraming taong maloloko to. Mag-aapir-apir tayo, mga bossing, pag dumating yung araw na itong mokong na ito ay hindi makapambudol tapos makulong pa.
Tapos, di mag-register kayo. I-click nitong register, mga kaloys, di ba? Register. Yan. Pag i-click nyo yung register, yan yung bubungad sa inyo. And you have to agree the terms and conditions and privacy policy. Then after that, you will receive an email to verify your email. So dapat i-click nyo yun, mga kaloy, sa email nyo para malaman talaga na totoo kayong legit talaga kayo, <laughs> hindi kayo yung robot. Okay? So i-click nyo yun, mga kaloys, and then later on, i-approve yung
Sabi ko sa inyo, kaya binlock ako nito para hindi ko makita to. Pero wag ka mag-alala. Magagaling, magagaling ang mga banateros.
Membership.